November nineteen, two thousand twenty-three, sa kalagitnaan ng Red Sea, isang barko ang hinijack ng mga elite na pirata. Sila ang Houthi Rebels. Sa loob ng barko ang twenty-five na crew at seventeen sa kanila ay mga Pilipino. Ano ang layunin ng Houthi Rebels sa pagsalakay na ito? Anong nangyari sa mga hostage nila? Nakauwi pa kayang buhay ang mga crew na ito? At bakit sobrang highly trained ng mga pirata na ito? Helicopter pa ang ginamit nilang pang-ambush sa nasabing barko. Yan ang ating aalamin ngayong araw dito sa Forbidden Files P H. Maaliwalas ang hapon habang unti-unting umaandar ang M V Galaxy Leader, isang car carrier vessel na may twenty-five crew members, kabilang dito ang seventeen Filipino seafarers. Galing sila sa Turkey at ang ruta nila ay patungong India. Walang indikasyon na may panganib sa kanilang dadaanan. Sa engine room, bridge at deck ay busy ang mga Pinoy crew sa kanilang trabaho. Sanay sila sa ganitong biyahe dahil libo-libong barko naman ang dumadaan sa same na ruta bawat araw. Pero ang hindi nila alam, sa mga oras na iyon, may isang grupo na nagmamatyag sa gitna ng Red Sea. At ang M V Galaxy Leader ay ang napili nilang target. Mula Turkey, dadaan sila ng Red Sea, bababa ng Indian Ocean hanggang sa makarating sila sa India. Payapa silang nagbabiyahe hanggang sa makarating sila sa Yemeni coastline. Buong akala nila ay walang banta sa paligid dahil wala namang mga speedboat at maliliit na barko na makikita sa radar na madalas ay gamit ng mga pirata. Nang biglang may matanaw ang mga crew sa di kalayuan. Isang malaking helicopter na unti-unting lumalapit sa kanilang lokasyon. Noong una, wala silang pakialam dito. Akala nila ay usual na helicopter lang na dumadaan din sa kanilang ruta. Pero paglipas ng ilang minuto, dito na nagsimulang maghinala ang mga crew. Pababa ng pababa ang lipad nito. Mabagal, parang sinusukat ang bawat galaw ng barko. Dito, napatanong ang isang Pilipino seafarer. May kasama ba tayo sa ruta? Walang sumagot. Walang helicopter dapat dito. Nang makalapit ang helicopter, kinilabutan ang lahat ng crew sa kanilang nakita. May mga armadong lalaki sa loob, naka-black tactical gear. Hindi sila rescue team, hindi rin sila Coast Guard. May mga high-powered gun ang mga ito at maganda rin ang hubog ng mga katawan na parang mga elite unit ng military.
At sa bawat segundo na lumilipas, ramdam ng mga kababayan natin sa barko na hindi normal ang encounter na ito. At doon nila nakita ng malinaw, lima, anim, pito, mga armadong lalaki, kumpleto sa tactical gear, maskara at assault rifles. Mabilis, organisado, parang sanay na sanay sa ganitong operasyon. Isang crew ang napabulong, "Sir, Houthis yan." At tumalon ang unang Houthi fighter. Sumunod ang pangalawa, pangatlo, hanggang sa tuluyan ng makontrol ng assault team ang upper deck ng barko. Sa intercom, may maririnig ang mga crew na, "Stay inside, stay inside." Pero huli na. Ang mga armadong lalaki ay mabilis nang kumalat sa barko. Sinisiguro na walang makakatakas at lalong higit, walang makakaresponde. Sa loob lang ng ilang minuto, ang M V Galaxy Leader ay hindi na pagmamay-ari ng crew. Ito ay pagmamay-ari na ng mga dumating na armadong puwersa. Pagkatapos maboard ng Houthi fighters ang buong barko, ang seventeen Pinoy crew ay dinala sa upper deck. Wala nang kontrol sa barko. Ang M V Galaxy Leader, barko na dati nilang tinatahanan, ay ngayon nasa kamay na ng mga armadong Houthi rebels. Anong ginawa sa kanila? Hinostage, pinatay, or hiningian ng ransom money? Well, hindi ito naging torture. Ngunit bawat araw ay may kaba, pangamba na kawalan ng kasiguraduhan. Bawat Filipino crew ay napapatanong kung makakauwi pa kaya tayo. Sa loob ng barko, may pagkain, may tubig, ngunit bawat sandali ay may tensyon. Hindi sila malaya. four hundred twenty-nine days na pagkakakulong sa gitna ng dagat, kasama ang ibang crew mula sa Bulgaria, Romania, Mexico at Ukraine. Ang mga Houthis ay hindi ordinaryong pirata. Sila ay isang rebel group mula sa bansang Yemen na lumalaban para sa kapangyarihan at kontrol sa kanilang bansa. Ang M V Galaxy Leader ay napili nila dahil ito ay kaugnay sa Israel-affiliated companies. Ginamit nila ang barko at crew bilang leverage o panakot sa mas malaking laban sa politika. Hindi ito tungkol sa pera, hindi ito tungkol sa ransom. Para sa Houthis, bawat barko at bawat crew ay parte ng mas malawak na labanan sa rehiyon. Habang hawak ng mga Houthi rebels ang mga Filipino seafarers, ang Department of Migrant Workers ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa kanilang pamilya, nagbibigay ng updates at mensahe ng suporta upang maipadama sa kanila na hindi sila nag-iisa.
Ang matagal na pagkaka-hostage ay may epekto sa isip at damdamin ayon sa Department of Health. May panganib ang mga seafarers na magkaroon ng post-traumatic stress disorder o P T S D dahil sa trauma ng kanilang naranasan. Sa loob ng pagsistay nila dito, ayon sa Department of Foreign Affairs, ang crew ay treated well. Hindi sila ikinulong sa maliit na kwarto o makitid na bilangguan, nanatili sila sa barko kasama ang ibang crew. Kumbaga, ginamit lang talaga sila as blackmail sa patuloy na pag-atake ng Israel at ng ibang rehiyon sa Gaza. Ang tanong, paano sila nakalaya? Ang kanilang pagpapalaya ay resulta ng maingat na diplomatic negotiations. Ang gobyerno ng Pilipinas, kasama ang mga diplomats sa Middle East, ang nakipag-ayos sa Houthis para sa ligtas na pagpapalaya ng mga Pilipino at ibang crews nito. Kasabay nito, nagkaroon ng ceasefire sa Gaza, isang tigil putukan sa pagitan ng Israel at mga grupong kaaway nito sa rehiyon. Dahil dito, nakita itong pagkakataon ng mga Houthis upang bitawan na ang crew at ang barko bilang bahagi ng mas malawak na political settlement at para maipakita ang kanilang koordinasyon sa international diplomacy. Sa huli, ang mga seafarers ay unang dinala sa Oman bago makabalik sa ating bansa. Buhay, ligtas, at may daladalang kwento ng takot, tibay at pag-asa. Pagbalik sa Pilipinas, ang mga seafarers ay pagod at may bakas ng trauma, pero ligtas at buhay. Suportado sila ng gobyerno mula sa medical check-ups, psychological debriefing, hanggang tulong sa pamilya upang muling makabangon at makapagsimula ng bago. Ang kwento ng M V Galaxy Leader at ng labing pitong Pilipinong seafarers ay paalala na sa gitna ng panganib at takot, ang tapang at tibay ng Pilipino ay hindi matitinag. Ikaw, idol, anong gagawin mo kung isa ka sa mga crew na na-hostage ng Houthi rebels? Pwede mo bang i-comment sa baba? Kung nais mong makakita ng mas maraming kwento ng katapangan at kababalaghan, huwag kalimutang isubscribe ang Forbidden Files P H at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga uploads natin na kagaya nito. Hanggang sa muli, paalam.